Ang budol for today's video.
Ano?
Dumating na naman ang in-order ni Mary Chel Coresa. Magkano? four hundred eighteen lahat.
four hundred eight.
Pagkakadaming yarn.
one, two, three, four, five, six, seven.
Diyos ko, anuhin mo tong yarn na to ah. Labas mo daw, titingnan ko ng kaganda. Kasi itong batang ito ay puro na lang ang yarn. Malalaki ano.
Saan ko na ito?
Butasan mo dito, bes.
Spaghetti.
Yan. So, meron tayong kulay pink. Ay, ewan ko anuhin niya.
Hindi. Watermelon color.
Watermelon ba? So, ang gaganda ng mga kulay. Ewan ko anong gagawin ni Merit dito.
Ito, hindi ito, di, tatapusin ko dito.
Ayan.
Ay, hindi pa yung sheet. Okay lang.
Yan. So, marami. Magkano to lahat?
Wala, may ano, stitch marker.
one, two, three, four, five, six, seven pieces is worth four hundred eight pesos.
Seven. May stitch mark.
So, hindi pa yan ha. Meron pang parating yan. Diyos ko.
Dadalawa.